Si Benayas, isa sa pinakaiginagalang at kinatatakutang mga mandirigma ng Israel, ay binanggit sa Biblia bilang isang taong may malaking tapang at kapansin-pansing mga gawa. Siya ay anak ni Jehoiada, isang pinunong may dakilang katapangan. Ang gawang ito ay sumasagisag sa kagitingan ni Benayas habang hinarap niya ang isa sa pinakamalaking panganib na alam ng tao sa napakahirap na kalagayan. Ang isang higanting Ehipsyo na inilarawan bilang ang taas ng isang limang siko na tao, humigit kumulang 2.3 metro. Armado lamang ng isang tungkod, dinisarmahan ni Benayas ang Ehipsyo at pinatay ito gamit ang sariling sibat ng kanyang kalaban. Ang sikreto ni Benayas ay ang kanyang di natitinag na pananampalataya sa Diyos at ang kanyang buong debosyon sa kanyang hari. Ang kanyang katapangan at katapatan na sinamahan ng isang malalim na pananampalataya ay ginawa siyang isa sa mga pinakakahanga-hanga at hinahangaang mga karakter sa banal na kasulatan.
Salamat sa panonood. Kung